Ano kaya ang tawag sa atin nang tayo ay nilalang ng ating Panginoon? At nung nilalang tayo ng ating Panginoon, ano kaya ang formula na kanyang ginamit sa paglalang? Kung ating babasahin sa Genesis chapter two verse seven, ganito po ang sinasabi. At nilalang ng Panginoon ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao'y naging kaluluwang may buhay. So maliwanag po mga kapatid sa talatang ito na tayo ay galing sa alabok at ang ating hininga ay galing sa ating Panginoong Hesus. Kaya maliwanag mga kapatid na kapag namatay ang isang tao, sa ating pong nakaraang video, ating pong napag-aralan na kapag namatay ang isang tao, ang kanyang katawan ay babalik sa lupa gaya ng una, at ang hininga o yung diwa ay babalik sa Panginoon na nagbigay sa kanya. Ito'y matatagpuan po sa Ecclesiastes chapter twelve verse seven. Kaya mga kapatid, kung ating pong pag-aaralan ng Biblia, ang formula ng isang tao, alabok plus hininga ng buhay equals kaluluwang may buhay. Kaya sino po yung tinatawag na kaluluwa? Hindi po yung mga nagpaparamdam, hindi po yung mga nagpapakita, kundi yung tao na nilikha ng Panginoon. Tayong lahat mga kapatid, ang tawag sa atin ay kaluluwang may buhay. Ibig sabihin, tayo po ay kaluluwa at tayo ay humihinga kaya buhay po tayo. Kapag tayo po ay namatay, ang tawag sa atin ay kaluluwang walang buhay. Napakasimple lamang mga kapatid ang itinuturo ng Biblia na tayo ay galing sa Panginoon na nilikha, hindi po sa kung anong bagay na nilikha ng mga tao ang anong sinasabi ng ibang mga tao. Salamat po mga kapatid at muli pagpalain po tayo sa mensaheng ito.